<laughs> Happy Halloween! Happy Halloween! Mga kapatid! Good morning, good morning! Kahapon hindi ako nakapag ano at talagang medyo masama ang pakiramdam ko. Magandang umaga sa inyong lahat. Happy Halloween sa inyo, mga kapatid. At ito ay para sa papa ni Peniel na pumanaw na nga. Na talagang kinuha na siya ng Maykapal. At talaga namang umabol siya sa araw ng mga patay. Kaya Happy Halloween po. Hindi ako makahinga, mga kapatid. Alisin ko na. Ha! Hindi ako makahinga. Para akong nasa ilalim ng ano. Ayan, mga kapatid, Happy Halloween po. At sana po ay nasa mabuti tayong mga kalagayan. At araw na po ng mga ating mga pumanaw na, yung ng mga mahal natin sa buhay. Kaya po ako po ay ito ang content ko po na para, naka-costume po na ano, para po ay madama natin kung paano natin sila mahal, yung ating mga mahal na pumanaw na. Pinaramdam natin na mahal na mahal po natin sila kahit wala na sila sa tabi natin, ay sila po ay madalas pa na rin natin naaalala. Lalo na ngayon pong Halloween, ako po ay nasanay na rin na ipinaghahanda ko po sila at nag-aalay po ako. Ayan po. Dito na po, dito sa papa ni Peniel, condolence sa Peniel na sana ay maging masaya ka na rin dahil ang tatay mo ay namayapa na at doon talaga niya matatagpuan ang tunay na katahimikan at tunay na pagmamahal ng ating Maykapal. At dahil po ang buhay natin, hiram po lang natin. Kaya kinuha na po siya, binawi na po ang kanila natin na hiram na buhay. Kaya sana, Peniel, ay huwag ka na rin malungkot dahil ang papa mo ay nasa mabuti ng kalagayan. Doon talaga yung malaya na siya na puro kaligayahan na lang ang kanyang mararamdaman, wala na yung paghihirap ng ating katawan. Dahil talaga pong sadyang ganyan ang buhay na una-una nga lang, sabi nga nila na ang kamatayan ay huwag tayong matakot dahil po lahat naman tayo pupunta doon. Kaya una-una lang po. Kaya Peniel, alam kong nasasaktan ka dahil ikaw yung nag-alaga sa papa mo, kay Tatay Danilo. Kaya sana, Peniel, ay Matanggap mo na maluwag sa kalooban mo na no, total ikaw naman yung naghirap, para naman yung magampanan mo naman yung pang sarili mo. Hindi lang puro pag-aalaga sa iyong ama na alam ko naman na napakabuti mong bata. Kaya ngayon ay para sa pangsarili mo naman ang isipin mo. Kung makakapag-aral ka, pagbutihin mo na lang ang pag-aaral mo. Malay mo maraming tutulong para sa'yo. Nandyan sila Kuya Val na handa kang suportahan at tulungan. Kaya maraming salamat kay Kuya Val Santos Matubang, kila Ate Edna Vlogs, dahil nandyan sila para sa'yo. Namatay ang tatay mo na nalaman, agad-agad silang pumunta sa inyo para matulungan ka at makikiramay sa iyo. Kaya para sa akin, Peniel, napakaswerte mo dahil may isang Val Santos Matubang at Ate Edna na nandyan para sa iyo. Alam ko na ikaw ay pag-aaralin, kaya kung ano man ang maitutulong namin, nandyan lang kami na suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab. Kaya huwag ka nang mag-alala. Hindi ka nag-iisa, Peniel, kahit wala na ang tatay mo. Isipin mo na lang na ang tatay mo ay nag-ibang ibayo, nagpunta sa ibang bansa. Kaya yung pagpunta niya sa ibang bansa na yun ay wala nang babalik ka, di wag mo nang asahan na babalik pa. Kaya para sa akin, Peniel, ang isipin mo na lang ang iyong sarili, ang magiging future mo, ang mag-aral kang mabuti dahil nandyan naman sila Kuya Val Santos Matubang at si Ala Ate Edna Vlogs. Hindi ka nila pababayaan at alam ko naman na pag-aaralin ka niya ni Kalingap Rab dahil yun naman ang sinabi sa'yo. Kaya huwag kang matakot. Ano lang, laban lang. At magtiwala lang tayo sa kay God at nandiyan naman si Kuya Val, si Ate Edna na talagang gagabayan ka nila na bilang isang magulang. Kaya maswerte ka pa rin, Peniel, dahil nagkaroon ka pa rin na magulang, kumpletong magulang. At nandiyan naman si Kuya Rab mo na hindi ka rin talaga niyan pababayaan at pag-aaralin ka talaga nila. Kaya nga ang alam ko nga ay isasama ka dyan sa Daet para dyan ka mag-umpisa ng panibagong buhay mo. Kaya para sa akin, go, go lang, Peniel, dahil maganda ang tatahakin ng buhay mo. Basta lang makinig ka lang sa mga payo ng nila Kuya Val, nila Ate Edna at ni Kalingap Rab dahil nandyan naman sila sa sayo. At alam ko isasama ka nila dyan sa Daet. Kaya ay magiging panatag po ang kalooban ng inyong pamilya.
Dahil pag once na itinuring ka ng kapamilya nila Kuya Val Santos Matubang at nila Ate Edna, ay asahan mo may maganda kang mapupuntahan at magandang kinabukasan mo. Wag ka lang yung makikinig sa anumang mga sulsol o basta pakinggan mo lang ang damdamin mo at sila Kuya Val at Ate Edna, mapapabuti ang iyong kaloob, ang iyong future. At pagpatuloy mo lang ang iyong pag-aaral, pagbutihan mo lang ang iyong edukasyon dahil ang pag-aaral, pag nakatapos ka, kahit kailan, hindi yan sa'yo mananakaw ni sino man. Kaya para sa akin, tuloy ang buhay. At wag mo na, alam kong masakit talaga na mawala ng minamahal sa buhay. Kaya dapat tayo laging handa dahil alam nyo naman, ang buhay natin ay ganun kadali. Malay mo, ako bukas wala na rin. Kailangan po tayo laging handa sa ating sarili. Magpakabait tayo, yung gawin natin ang dapat natin gawin, na huwag tayong manyurak ng tao, mang-api ng tao, gumawa ng kasalanan sa ibang tao, dahil po tayo ay hiram lang natin ang ating mga katawan. Kaya kung may pagkakataon pa tayo na magbago, kung tayo man ay may mga nasasaktan o mga nasasagasaan tao, kailangan po ay magpakumbaba tayo, kailangan po na maging malinis po ang ating konsensya dahil po pag tayo po ay nawala at bitbit natin po ang sakit o konsensya na yan, ang hirap pong umakyat kung saan man tayo mapupunta. Yan lang po ang masasabi ko, Peniel. Condolence and happy Halloween dahil humabol nga ang iyong tatay sa pista ng mga patay, 'di ba? Kaya maraming salamat po sa mga taong nagsusuporta sa akin at lalong-lalo na sa mga viewers. Thank you, thank you po sa inyong lahat at ako po ay talagang masayang masaya at labis-labis po ako sa inyong nagpapaalam. Suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rabs at si Roel of Malalag at si Rachel po. Maraming salamat po sa Team Organic, Maria Legaspi Vlogs, Hayat Mix Vlog, at Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa at Cel TV PH, Banat Bagsik po at Bonila po, maraming salamat at Malu de los Santos po, maraming maraming pong salamat sa atin lahat. At si Kahelper, please support po natin, patuloy natin isuporta si Kahelper at si Eric Alpon po. Maraming salamat po, paalam. Bye-bye, happy Halloween!